Hi everyone! Welcome back to my vlogs. And for today's video is magra-random people tayo. So, maghahanap tayo ng mga tao tapos tatanungin natin sila kung magkano ba ang kanilang outfit. So tara guys, samahan niyo ako. Hi, good morning! Ano pangalan mo?
Kurt Navidad po.
Tayo na. Ano pangalan mo?
Kurt Navidad.
Kate Navidad.
Ah.
Ayan, nice to meet you, Kate. So yun, uh, nakita natin si Kate ngayon.
Kurt.
Oh. Si, ano?
Kurt. Kurt.
Kurt. So nakita natin si Kurt ngayon and tatanungin natin kung magkano ang kanyang outfit. So magsimula tayo sa kanyang blouse. Magkano yung blouse mo?
T-shirt. two hundred plus lang po yan.
two hundred plus yung kanyang t-shirt. And then yung ano mo, shorts. Short.
three hundred plus lang.
So three hundred plus yung kanyang short. Grabe. Tapos magkano yung ano mo, tsinelas mo?
two fifty lang ba?
Tapos two hundred fifty naman ang kanyang tsinelas. How about yung watch?
Ewan ko sa tatay, bigay lang ko sa tatay, ng tatay ko yan.
Ma sa palagay mo mga magkano yan?
Ah, sa isang libo po yan.
Wow! Grabe yung watch niya is, smartwatch niya is nagkakahalaga ng one thousand pesos.
Smartwatch po.
And then yung cellphone mo.
Ewan ko sa nanay, bigay.
Isama na natin yung cellphone mo.
Bigay lang siya, bigay lang nanay ko.
Ayun, so bigay lang daw yung cellphone niya. Ayun, maraming salamat uh, kay Kurt dahil uh, sinabi niya sa atin kung magkano yung kanyang uh, outfit cost yun. Thank you! So yun guys, ha, maghahanap ulit tayo ng isang uh, tao. Tanungin ulit natin siya kung magkano yung kanyang outfit. So tara guys, samahan niyo ako maghanap ng random people. So yun guys, ha, may nakita tayo ng isang lalaki dito. Hi!
Hello.
Ano pangalan mo?
Mark po.
Nice to meet you, Mark.
Nice to meet you din.
So yun, nakita natin si Mark dito and uh, tanungin natin kung magkano ang kanyang outfit. So pwede ka ba namin tanungin kung magkano yung suot mong outfit simula sombrero hanggang sapatos?
Yes.
Okay. Magsimula tayo sa kanyang sombrero. Magkano yung cap mo?
seven hundred.
Oh, grabe! seven hundred! <laughs> Cap pa lang. And then, magkano yung t-shirt mo yan?
six hundred.
So yun guys, ang kanyang cap is seven hundred and pagdating sa t-shirt is six hundred pesos. And how about dito sa pants mo?
seventy-four dollars galing U S.
seventy-four dollars! Oh my God, oh my God, ito yata yung pinakamahal na outfit na nakita natin today. And then yung shoes mo is
one seven.
one thousand seven hundred. So yun guys, taga dito lang siya sa Pilipinas pero yung kanyang outfit is grabe ang mahal. So yun, thank you nga pala. So yun guys, ha, maghahanap ulit tayo ng another people, another random people para tanungin kung magkano ang kanilang outfit. So tara guys, maghanap tayo.
So yun guys, ah, maraming uh, nakatambay dito ngayon and uh, bibili tayo sa kanila ng isa and tatanungin natin kung magkano ang kanilang outfit. So yun. Ito si, si Francis. Hello Francis!
Ah, hello.
Hello. Kumain mo naman ako. Nice to meet you.
Lalaki niya.
So yun guys, andito ngayon si Francis and tatanungin natin kung magkano ang kanyang outfit simula sa kanyang cap hanggang sa kanyang tsinelas.
Outfit ng tambay.
Okay, let's go! Magkano yung uh, cap?
five hundred.
So guys, yun, five hundred pesos ang kanyang cap. And about, ito, ito namang ano mo, jacket ba to or ano ba to?
Jacket. Hoodie jacket.
Jacket. Yan. Magkano yung jacket mo?
six hundred.
six hundred pesos, guys. Yung salamin mo. Yan, magkano yung salamin mo?
two fifty.
two hundred fifty pesos. Yung shirt mo.
Ah, three hundred.
three hundred pesos yung kanyang short. Then yung ano mo, slippers.
two hundred.
two hundred pesos naman ang kanyang slippers. Ano pa ba meron sa'yo? Yun. Plus, ganda na relo niya. So, magkano yung price ng relo mo?
one K.
So, one thousand pesos yung kanyang relo. So, yung guys, siya, siya yung ano, tinanong natin na medyo pricey yung uh, kanyang outfit for today. So, yun, maraming maraming salamat sa pagpaunlak. Hi everyone! So, welcome back again sa vlogs kong to. And for the last video, isa, may tatanungin ngayon tayo na S K ng Timalan Concepcion. So, tatanungin natin kung magkano yung kanyang suot na outfit ngayong araw na to. Tara guys, samahan niyo ako makilala si Miguel ng S K ng Timalan Concepcion. Hi!
Hello po.
Nice to meet you po.
Hello po.
Pwede ko po bang tanungin kung magkano yung outfit mo?
Ano po?
Pwede ko bang tanungin kung magkano yung uh, kabuuan ng outfit mo, kung magkano yung price?
Ah, sige po.
So guys, eh, uh, sa mga hindi pa nga pala nakakakilala, uh, ito nga pala si uh, Miguel, uh, lumalaban siyang S K ng Timalan Concepcion.
Miguel Mercado po.
Oh, yun. Miguel Mercado, sana iboto natin siya. Yun.
Ah.
Mga kabataan dyan, yan, shout out.
<laughs> Hello po. Pwede nyo, pwede po kayong bumoto around eighteen to thirty years old. Pwede po bumoto ng S K.
Yun. So ngayon na, kuya, uh, tanong natin kung magkano yung uh, suot mong damit.
Ah, bali, ito pong t-shirt namin, yung Here Kabataan, pangalan po ng slate namin bilang S K.
T-shirt mo.
Eh, ang nagkakahalaga lang po siya ng one hundred fifty po yata yung t-shirt. Like, Yalex lang po, then nagpa-print lang po. Hindi ko po alam kung magkano yung print, so baka two hundred fifty lang po yung shirt.
Yun.
Ah, po.
two hundred fifty sa shirt niya. And how about naman sa pantalon mo?
Ito pong pants ko, trouser from Baleno. Nag, parang around one eight ninety, yan.
Wow, grabe.
Oh, grabe.
one eight!
So yung one thousand eight hundred yung kanyang uh, trousers. And how about naman sa shoes mo?
Shoes ko po is Chuck Taylor seventies, like four seven.
four thousand seven hundred, grabe! So yun, and how about naman sa watch mo? Yan, ang ganda ng watch.
Ay, watch po, Casio watch, three thousand lang po siya.
three thousand yung watch niya, grabe. Ito na yung pinakamalupit na <laughs> tinanong natin sa kanilang ah, challenge, ah, ito, outfit challenge, kung magkano yung outfit challenge nila. So yun lang, maraming maraming salamat, Miguel.
Okay po. Thank you po. Ingat po.
So sana manalo ka.
Okay po. Thank you po.
Thank you.